Okay guys, welcome back to my channel, no? Okay. Uh, mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Okay, at uh, itatopic natin ngayon ay ang topic natin yung medyo malat pa rin ako. Itong ano, tamilok, no? Yan guys, tamilok ko. Bihira na makakuha nito, no? Ng ganito. Ganitong kalaki. Bihira na yan. Ah, nakita niyo ba guys? Okay. Okay. Ito yung ginagawa nilang mutya ng linta, no? Yung sa iba, ginagawa nila parang linta siya, no? Pag yung may mga putol nito. Ito, ito yung buo, no? Buo. Baka mga ganito pang kahaba yan kung sakasakali. Ito yung pinakapuwit ng ano, tamilok. Yan, no? Yan ba guys? Pinaka ano ng tamilok. Parang suso, ano? Ginagawa nila ito, pinuputol naman dito. Sasabihin nila, uh, libon na suso, no? Libon na suso. Pero hindi, tamilok pa rin siya ang tawag dyan, no? Okay, tamilok pa rin. Uh-huh. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga baguhan, no? Uh, tinatawag din sila na ano na mutya ng linta, ano? Sa dagat, uh, mutya ng lintang dagat, no? Nakukuha siya sa mga bato o yung mga batuhan, nakasiksik sila doon sa bato na tumigas na o buhangin na tumigas na, nandun yung pinakabahay niya, no? At meron pang isa, dali. Okay guys, ito yung ano, pinaka ano rin siya, yung shell nung shell ng tamilok, no? Shell ng tamilok. Yan guys, wala na siyang laman, kumbaga pinaka-shell ng tamilok. Ito solid na siya, naging libon. Kaya tinatawag na siyang libon ng tamilok, no? Dahil solid na siya, solid. Ngayon guys, ang gamit naman niya, sabi ng iba, no? Pasensya na, pumipiyok pa. Sabi ng iba, ginagamit ito ng mga sundalo, no? Sabi nila, dahil para hindi sila makita ng kalaban o yung sa ano, makipag ano sila, no? Ah, hindi sila makikita. Ah, sabi may sa tagabulag, no? Sa tagabulag. Okay.
Kumbaga pag may mga galit sa inyo o may mga tangka sa inyo na kaaway ninyo, uh, hindi hindi kayo basta-basta makikita kung may masamang tangka, no? Yan guys. Bihira na makakuha ng buong ganito, no? Bihira. Ewan ko sa iba kung meron pa sila. Kasi kadalasan puro yan. Ayan. Ewan ko sa iba kung may mga buo pa silang ganito. Yan guys. Yan. Solido na kasi sila, solido. Libon na kung tatawagin, libon. No? Solid. Okay, tamilok po tawag dito. Na naging solid na siya o naging ano na siya, matigas na parang bato, no? Yan, libon. Okay. Bira na po kayo makakuha ng gantong buo. Dahil to, uh, sinisinsil pa sa bato. O, mga nakasiksik sa bato yan eh. Bira na makakuha ng buo nito. Yan. Okay guys. Ah, shoutout nga pala sa ano, no, sa mga taong sumusuporta pa rin. Okay, salamat sa mga kuma kumari ko, no. Ah, sa mga gusto ko pang ma-shoutout sila, ano, sila. Okay, shoutout nga pala kay ano, no, kay Edwin Nabal. Okay, yan. Ah, kay Babes Nguyen, okay, shoutout po. Okay, tsaka sa mga no, sa idol ko nasa ano, no, ah, Italy. Okay. Nag-e-enjoy. Okay. Jeffrey Molina, shoutout. Okay. Erlo Tumambak. Romeo, shoutout. Romeo David, yung pinsan ko, shoutout. Okay. Uh, huh. Kay Commander Brian, shoutout sa ano mo, ano, sa grupo mo. Buenaventura Chu Ariola, shoutout. Okay. Ah, may Robin Padilla, Robin Jimena Luis, Elmer Delmo Ram Ramon, okay, shoutout po. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, kay Four Heart Vlog. Ah, okay, ang dami. At yung iba pang ano, no, de, ang hirap basahin ng kanyang ano, Yahweh kasi Yahweh, D, D, O, H, E, O, Y, ang hirap naman bigkasin, D, O, J. Okay, maraming salamat sa iyo. Ang hirap nga lang magbigkasin ng iyong ano, ano, ang inyong pangalan. Roderick Belaran, okay, shout out.
Kay Janet Bagajo, shout out sa'yo. Ang may ano ng ano, barley. Okay, lagi ako nagla-like sa ano niya. Anthony Andrada, okay, shout out. Sino pa? Raymond Tolentino, shout out bro. Mel Cortez, shout out. J R Julian, okay, shout out. Maria Cristina Maricris Nalva, shout out. Ito sa lola ko, Agapita Gesta, shout out. Okay, Alejandro Manao, okay. Monero, okay, shout out sa iyo. Amelio Alonso, ito, Alolosan, okay, shout out sa iyo, Alcalde. Jerry Capero, okay, shout out sa iyo, Jerry Capero. Matagal ko ng ano to, subscriber, okay, shout out. Mm-hmm. Dami pa rin. Okay, shout out. Uh-huh. Francis Calderon, okay, John Alde. Uh, sino to? Dami pa. Ito na yun. Ian Carmona, shout out sa iyo. Angelina Garon, shout out. Axel Bones, okay. Mercelita Baisan, okay, ito po sa Facebook po ito, no? Okay, shout out. Tingnan natin sa ano, sa aking message. Okay. Iba kasi mga hindi ko na shoutout, pasensya na po, ano? Kasi bihira, bihira po ako mag ano, no? Ito sa aking ano, ah, kumare, Marina Dulin, ano? Shoutout. Richard Tabonyag, may lakad sana kami bukas. Ewan ko kung matutuloy o hindi. Sabi, next ano daw ako. Okay, sige, okay lang ako, bro. Adriano Palermo. Ito, sa mga ano to ha, sa mga kachat ko, no? Mga kachat. Kaya sabi ko sa inyo, chat nyo lang po ako, ano? Kung di mo na ako makasagot, siguro may kausap ako, may busy, no, busy. Ito, ito sila, Buenaventura, Chu, Ariola. Divinely, okay, nagbago siya ng ano. Divinely. Okay, shout out. Rona Importante. Okay. Binaligtad yung ano eh. Rosalvo. Rosalvo Edwin. Akala niya hindi ko mababasa eh. Oh, pero to nakalagay sa Neude Old uh, Odlasor. Pero pag binaligtad mo, Rosalvo Edwin. Okay, shout out. Shout out sa apo ko. Okay.
Chris Bornea, okay, Gerald Mendoza, shout out. Danny Ramos, Josa We, We Ear. Okay, shout out. Edgar Macaldo, okay, Gilibo, Galibo. Edgar Galibo, okay, dalawa kanyang ano, kanyang profile. Alan Aison, Hans Diatol, Pele Benson, Caro, okay, shout out sa kumari ko, nasa ibang bansa, Saudi. Joseph Arnel, shout out sa iyo, Joseph Arnel. Okay. Erlo Tumambak, okay. Oh, shout out sa apo ko. Shout out sa anak ko. Ayan, andyan. Kay John Alfredo, okay, John Alfred Baisan, Wilfred Baisan, okay, shout out. Okay, J R Julian, okay. Eagle James Bautista, shout out. Okay, Batala Salvador, shout out. Florentino Acebo, shout out. Okay, shout out po sa inyo, no? Kasi yung iba hindi ko mabasa, no? Ito yung mga kachat ko lang. Ito yung sa messenger, ano? Okay, Julius Marinay. Okay, shout out. Boneneng Win Deca. Okay. Roderick Ser Belaran, okay. Melody Co. Oy, Andrew Villanueva, ang G N T. Okay, salamat sa kanya. Okay, G N T. Ito yung G N T, ano, kaibigan natin, no? Kasi pag may scammer o scam, no? Pag may scam, ah, talagang pinababalik ko. Ano, talagang ipinaka-cancel ko. Cancel mo yan, mali yan. Oh, ganun. Cancel. Oh, buti magaling tong G N T na to, i-ano natin to. Kasi ayaw niya rin yung mga taong naloloko, no? Kasi itong mali talaga sa mga, ah, mga scammer na to, no? Magpapakita ng ano, ng, ng video o ng mga items, no? Pagdating sa ano, iba na, iba, iba talaga eh, iba. Ang ganda-ganda na ipinapakitang, ah, items. Ang ganda talaga, katulad nung ano, ito, ah, nakatatlong order ako, nakatatlo. Ah, yung sa, sa ano ba ng ano, ng mga plato, ang ganda-ganda eh. Ah.
This
Oh, this rack. Oh, yan. Nakatatlong ano ako sa inyo, ha.
Sablay eh, sablay. Mabu, hindi ko binuksan eh. Pero sabi ko kasi, hindi ko bubuksan yan kasi sa tingin ko pa lang mali na. Diba? Box, ganun. Eh, samantalang in-order ko, mahaba yun. Tsak yun dahil panglagay sa ano yun eh. Yung merong salamin dapat yun. Eh, ganun lang kaliit eh. Aba, hindi yun ang order ko. Cancel mo yan. Nakadalawang beses, umor- umorder naman ako, ibang, ibang pangalan na naman eh. Kumbaga, ibang branch. Kumbaga, ibang, ibang file na naman yun eh. Ba, pag, pagdating na naman sa akin, yun din pala yun. Isa lang din pala sila. Katatlo ko, um- umayos kayo. No? Ang ganda-ganda naman pinapakita nyong ano, items. Tapos eh, pagdating sa tao, ganyan. Huwag ganyan. At ito pa, isa pa, isa pa. Huwag niyong gawin tangang tao. No? Huwag niyong gawin tangang tao. Ito yung presyo. Halimbawa, ah, halimbawa lang ha. Halimbawa, ito presyo. Helmet, ang ganda ng helmet, Evo. five hundred pesos ang ilalagay nyo. May nakalagay P. Ibig, ano ba ibig sabihin ng P? Tapos, five hundred. Saan ka nakakita ang Evo eh, o yung helmet na maganda eh, halagang five hundred. Ito naman kaming mga tanga, siyempre, pipindutin namin, no, order kami, five hundred eh. Pag binuksan mo naman yun, eh, sasabihin, ah, ano po yan, ah, installment, no? Installment. Huwag niyong gawin tanga tao. Yan yung, kung ano po yung presyo nyo, yun na po yun dapat. Tapos sasabihin nyo, dapat inano. Hindi, yun po naka-price eh, no? Tapos yung ano, tawag dito, yung box, yung top box sa likuran ng motor. Ah, one five ang nakalagay. Ba, mura na yun kasi nag-ano ko eh, ah, tawag dito. Nangangambas ako eh, no? Nangangambas ako ng mga top box na yun na inaano, gusto ko yung box na gano'n talaga, box. Dahil gusto kong lagyan yung motor ko. Pero may box naman yung motor ko, kaso nga lang hindi ganung magandang box na gano'n. Ba, one five, ba mura, mura na yun. Top box, yung, yung top box na yun. Ba, mura, one five. Ba, pag pinindot ko, oh. Tapos eh, yung pala, hindi naman pala, nasa three five. Huwag ganun. I-presyo nyo ng tama, no? Kung ano yung, kung ano yung items, yun ang presyo. Huwag na kung pinabababa nyo pa eh. No?
Peki.
O, peke. Kumbaga, natatawag tuloy kayong scam eh. Natatawag kayong scam. No? Huwag niyong gawin tanga tao. Dapat, kung ano yung items, yun ang presyo. Huwag nyo nang kesyo, ganito ang presyo, pinaliliit nyo pa.
Legit
Hmm. Huwag nyo gawin tanga tao, hindi naman tanga tao eh. Di ba?
Ayan lang masasabi ko sa mga ganyang ano, yung sa marketing o yung sa mga yung mga nag-ano dyan sa mga online, mga online, no. Huwag niyong gawin tanga tao. Ginagawa niyong tanga eh, no. Ang baba ng presyo. Tapos pag pinindot nyo, sasabihin nyo, ganito pala presyo. Huwag ganoon, huwag ganoon. Kasi nung tumaas kayo ng konti, gawa ng shipping, okay lang yun. Pero yung pagdating sa ano, sasabihin nyo, ay hindi po, wala na po, ganito. Katulad ng sopa, magkano ba yung sopa? Ang nakalagay, dalawang two K. Sa sopa, ba, mura na yun, two K. Pagkamot mo kati, pag ano namin eh, ay hindi po, nasa ano po yan, five thousand mahigit po yan. Kita mo? Huwag ganun. Para maano lang kayo, no? Huwag ganun. Dapat kung ano po yung items, yun po ang presyo. Huwag niyong gawin tanga tao. Ginagawa niyong tanga tao eh. Okay guys, yun lang po. Okay, shoutout. Tuloy po tayo sa shoutout, no? Nauwi tuloy ako dun sa anong yan. Ginagawang tanga tao eh. Okay, shoutout kay Ranvic Espinelli. Okay. Espinelli. Okay, shoutout. Say Padillo. Uh, Bongbong Garcia. Okay, shoutout po. Maraming salamat. Marami na dumating yan. Pau Pau. Okay, shoutout. Leo Esperado. Okay. Julieta Maasin. Okay. Bebot dapat. Ramon Austria. Okay, shoutout. O, shoutout sa ano ko kay Jessica Katson Baisan. Okay. Bide Guzman. Okay, shoutout. Sidro Ramir. Shoutout. Jose Velasco. Maynard Ikwab. Yu Kab, ang hirap bigkasin.
Yuko.
Okay, shoutout, no. Ah. Ah, shoutout kay Maylene Gonzaga. Okay. Luwagir T. Seba. Okay. Glenn Tedena. Uh, Glenn Tandena. Okay. Balangel. Bal Anghel ang tawag dito. Okay. Janay Janica ba tawag dito? Janica Torillas Mundo. Okay, shoutout. Belchon. Queen Rose Nisi Baisan. Jessica Anak. Okay. Bira Benjamin. Shoutout. Jason Flores. Maestro. Ah, mali. Misterio Mucha. O nga, shoutout nga pala kay, ano, ano, kay Kay Misterio Mutia, okay. Shout out at saka kay M C. Okay, shout out sa iyo na yung mga yung mangyan, okay, mga nagpa-testing kay ano, Bantugan, no. Ah, napanood ko video nyo, okay. Kay ano, kay kay M C talagang hindi tinablan yung isang medalyon niya, no. Okay, oh, ewan ko kung talagang hindi pinatamaan, no. Okay. M C Luwalhati Murada, okay, shout out sa iyo. Talaga na. Romy Villanueva, Gadula Peduca, okay, shout out. Julius David, Maria Lourdes Aralar, okay, J P De Leon, Eliasar Brucet, okay, David Agustin, Kaya Chris De Los Santos, Mond Mond, Hana Joy D. Yus, Isug, Isug ba yan? Okay. Arnel Pa Haron, okay, shout out. Rizalito Salvador, oh, Salvador, dapat Salvador, eh. Salvador lang. Okay. J. Mac, uh, Raymar Sadejas, Marcadejas, okay. Ray Marcadejas, shout out sa iyo. Rodney Magallones, okay, shout out. Gold Mary. Ba't may Gold Mary? Estralita Jamie, okay, shout out. The Boy Silanggaa, shout out sa iyo. Melbo Yoka, Gerald Reyes, okay, Raymond Agapito, uh, shout out siyempre kay Tata Jomar Cabral, Sierra Manco, Macau, Mancao, Siaira Mancao, shout out. Tolitz Estalito, Alvin Manalo, Delphine. Okay, yung iba hindi ko na mabanggit, no? Ang dami, sa dami.
Rian Jonathan P.
Maribel Alvarado, shout out. Louie Alvarado, mag-asawa. Okay. Shout out. Angel Mocha. Okay, yung iba sa kana uli, ano, sa dami. Okay. Uh, hindi pa ako nakapag-hunting, lagi naman. <laughs> Hindi makaalis. Okay. Ah, uh, hintayin nyo na lang po pag ako, ano kasi, hindi maring di ako mag-hunting, no? Dahil talagang wala na ako may pakitang mga iba't ibang gamit ko. Aha, oh, tanggal. Okay. Basta ito lang, ang libon, kung ano pong, ano, ano, yan, libon. Tamilok. Tawag dito, tamilok, no? Tamilok. Yan. Bihira na po yung ganito makakuha ng ganitong buo. Yan.
At forty.
Okay.
Okay. Okay guys. Ang haba na ng ano ko, para na akong ano to. Alam dati buko plata. Okay. Okay, basta shoutout po sa ano no, sa inyong lahat. Okay, marami pa ba mga sasabihin ko sa inyo? Hmm, wala na akong maisip. Okay, maraming salamat po kay ano no, kay kay Tata Magno. Okay. Sino pa ba?
Jonathan. Jonathan.
Oo nga pala, shoutout din kay Kuya Jonathan. Okay. Okay. At kay ano, kay Tata Magno. Okay, kailan pa kaya sila?
Dat.
Hmm, kailan kaya darating? Ah. Yung mga magsisidatingan ngayon, ito. Hindi ko na muna sasabihin. Okay. Yung mga magsisiuwian dito sa Pinas, hindi ko muna babanggitin. Okay, dahil pag ano, puro lakad na kami. Puntang kung saan saan kami pupunta. Okay, maraming maraming salamat po. Ano. Ah, huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update, no? So, at mga bago kong mutya na ilalabas sa susunod kung sakaling may makuha ko, no? Dahil pahirapan na kumuha ng mutya, ano? Dahil hindi pa ako nakapag-hunting. Hindi ko alam kung anong mga makukuha kong uh, mga mutya. Okay, kung ano yung ipagkakaloob sa akin. Hindi po basta-basta kasi pinupulot ang mutya, no? Hindi rin basta-basta nagpapakita ang mutya. Hindi po basta natin pinulot yan at sabihin natin mutya. Hindi po pwede. Dahil kailangan natin ng mga patunay, pruweba. Okay? Kung ito po ba ay buhay o hindi. Baka mamaya sa gana lang sa ganda, hindi, wala nang palang buhay. No? At hindi rin ho basta-basta nagpapakita ang mga mutya. Iba, iba, iba ang dating, no? Iba talaga pag mutya, no?
Yung basta na lang natin sasabihin na pinulot yan na sabi natin mutya. Hindi. Kaya wala po akong maibigay ng mga ibang mutya o wala na akong maipalimos, no. Dahil hindi pa ako nakapag-hunting. Dami na nga po nagtatanong, dami na rin pong mga naghihintay. Eh wala po akong maibigay. Okay. Kaya kailangan makapag-hunting. Sana antabayanan nyo po pag ako nag-hunting, no. Panoorin nyo po kung ano po yung makukuha ko, mapupulot ko. Yan. Para alam nyo kung saan ko pinulot, kung saan ko ba, saan ang galing, no. Kaya papanoorin, antabayanan nyo rin po yung mga video ko. Maraming maraming salamat po, ano. Pindutin ang notification bell para lagi po kayo naka-update sa mga pinopost kong mga mutya. Mga video pang darating, ano. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po sa ating lahat.